Mga ka-idol, sobrang lakas na nga po ng ulan, mga ka-idol. Bumaha na po dito sa sinisilungan ko po. Talagang kinakabahan na ako. Talagang, oh, baha na po talaga, mga ka-idol. Sobrang lakas po talaga ng ulan at wala namang hangin, mga ka-idol. Pero talagang napansin ko na talagang buhos talaga ang ulan, mga ka-idol. Kailangan talaga na mag-ingat po. Isa rin sa dapat pag-ingatan yung mga ganitong klaseng pagbaha at saka may tendensing gumuho yung lupa sa gilid po nito, mga ka-idol, is pangpang po ito. Sana po, sana po sa aking mga kaibigan at sa talagang sobrang ngayon pa lang po dito sa aking sinisilungan po na may kubo po ito, planters po ito, mga ka-idol, na parang pinabayaan na po dito sa gitna. Parang kampo rin siguro to dati. O kaya dito sila nagatago dati. Ano na talaga, mga ka-idol, talagang baha na at saka napakalakas ng ulan. Napakalakas talaga ng ulan, mga ka-idol. Isa to sa magpapahirap sa akin. Talaga dahil baka tumaas pa lalo ang tubig. Talagang, ayan, mga ka-idol, oh, kung nakikita nyo po. Kahit dito sa tinataguan ko po, mga ka-idol, baha na po talaga. Oh. Talagang malakas po ang tubig, mga ka-idol, talagang ang agos, oh. Talagang malakas na po ang agos talaga. Talagang sobrang lakas ng ulan at baha na po talaga, mga ka-idol, kaya kailangan, mahirapan po ako mag-explore nito at mahirapan, mahirapan, idol. Kailangan ko na lang pong umuwi na lang muna at kailangan pong umuwi muna, mga ka-idol, dahil wala po akong ibang dala na damit, wala rin po akong dalang jacket po, mga ka-idol, kasi galing pa po ako sa trabaho, mga ka-idol, at dumiretso na nga po ako dito. At syempre po, iniiwasan ko rin po, mga ka-idol, na mag-landslide po sa area na to kasi sa gilid po talaga nito, sa mga hindi po nakakaalam, is bakilid po talaga ito, mga ka-idol. At pangpang masyado at iniiwasan po natin baka mas mapahamak pa tayo. Kailangan po talaga, mga ka-idol, safety first po tayo sa ating mga gagawin po. Kailangan na hindi tayo magpadalos-dalos. Siyempre, inisip naman natin na makatulong tayo, pero sa pagtulong natin, hindi mamalayan ng ating mga kaibigan na napahamak na pala tayo, simbako lang. Kaya mahirap din po talaga, mga ka-idol, sobrang, sobrang baha na po talaga, mga ka-idol, oh.
At saka huwag po kayo mag-alala sa akin, mga ka-idol, ah. Nakahanap po ako ng pwede masilungan po dito, mga ka-idol. Itong, ano na nga po, itong planters na 'to. Pero malaking tulong sa akin kasi hindi ako nabasa. Pero kinakabahan naman ako, mga ka-idol, dahil unang-una po, hindi alam ng mga kasamahan ko na pupunta ako dito sa area. Walang nakakaalam na pupunta ako dito para tumulong sa pag-rescue sa aking mga kasama. Kaya mas mainam po, mga ka-idol, na umiwas muna ako dito sa area kasi bakilid po ito, mga ka-idol. At saka kung napansin niyo po, baha na talaga dito. Dahil sobrang lakas ng ulan, baka mamaya po mag-landslide. Ayun po yung iniisip ko, baka mas, imbes na makatulong po ako, baka mas lalo makapalala pa sa sitwasyon ko, mga ka-idol. Kaya hindi muna ako umalis dito sa sinulungan ko kasi sobrang lakas po ng ulan. Sobrang lakas po talaga ng ulan at baha, mga ka-idol. Kailangan po talaga muna na hindi po talaga ako nakapag-ano. Katulad po ngayon, ma'am, malakas na naman ang ulan. Hindi na naman, hindi ko sigurado kung may signal na naman ba ngayon o wala. Kasi talagang isa po yan, ma'am, sa nag-ano sa akin, ma'am, hindi po ako makapag-upload sa mga video ko. Kasi po, ma'am, madalas po walang kuryente dito at nag-brownout. At pag mag-brownout po, yung mga pisonet na hinuhulugan namin is matagal po bumabalik ng signal. Kung sa data naman po, sa data naman po kasi nagagamit ko. Katulad sa akin, may data ako. Kailangan ko po talaga na, ano, yung malakas din ang signal. Kasi yung data po, kung ulan din eh, mahina rin talaga ang signal. Kaya hindi ako nakapag-video call po kagabi. Kasi talagang, Diyos ko po, talagang sobrang lakas ng ulan po talaga. Parang wala pong balak huminto ito at saka sobrang lakas na po ng agos, mga ka-idol. Sobrang lakas na po ng agos. Sobrang lakas na po talaga ng agos. Ito, hindi yan daanan po, mga ka-idol. Hindi ito daanan. Talagang bumaha na talaga, mga ka-idol. Talagang napansin niyo po. Ang lakas po talaga ng ulan at baha na talaga. Hindi ko naman po naisip na ganito kalakas pala ang ulan ngayon. Talagang nagmamadali ang para sa akin po, mga ka-idol, hindi ko naisip. Hindi ko po alintana ang ulan at lamig po, mga ka-idol, kung Libutin tong area na to para makita kung saan sila. Paki-share na lang po sa aming mga video po para makita po sa iba't ibang mga kasamahan namin sa may mga mabubuting puso dyan. Paki-share po sa aming mga video po para makita po sa aming mga kaibigan na ganito. At syempre po,
Sobrang lakas na talaga ng ulan, mga ka-idol, at talaga nakakatakot na talaga at sobrang naapawan na yung paa ko sa sobrang lalim ng tubig. Pero bahala na, talagang makakauwi talaga ako nito. Kailangan kong umuwi talaga, mga ka-idol, ng mas maaga kasi baka mamaya mas lumakas pa lalo ang ulan kasi nakita nyo naman po, grabe talaga.
Mga ka-idol, kinakabahan na po talaga ako. Hindi po ito karsada. Hindi po ito karsada. Talagang ano to, talagang baha po talaga sa bawat paligid. Kasi, yung makita niyo po, mga ka-idol, oh, talagang nagbaha na po talaga. At saka, ang lakas ng ulan. Ang lakas po talaga ng ulan, mga ka-idol. Ngayon pa lang po, maaga pa po ngayon. Alas 2 pa lang po ng hapon. Pero ang ulan po, perting lakas. Parang hindi na talaga to hihinto basta-basta. Kaya nga po sa mga kasamahan ko, na sana, sana, sana sa aking mga kasamahan, mag-ingat kayong lahat sa ganitong pagbaha at pagguho ng lupa, mga tol. Safety first, tol, umiwas tayo sa mga gilid ng pangpang, tol, kasi hindi natin hawak yung panahon. Mas maganda na maging advance tayo mag-isip. Isipin nato na safety first ta. Kasi sa ganitong klaseng pag-ulan na talagang matagal tong hihinto. Na talagang sobrang baha na talaga, mga ka-idol, oh. Ang lakas talaga ng baha.
At saka mabuti na lang talaga, mga ka-idol, may nakita ako na pwede mapagsilungan. Kahit nabasa yung paa ko, kahit paa pa lang ang nabasa sa akin, pero feeling ko sobrang lamig na. Sobrang lamig na, talagang sobrang lakas ng ulan. At ang hangin. Oh. Ang tubig, mga ka-idol. Sobrang lakas talaga ng ulan, oh. Sobrang lakas ng ano ng tubig, bulog na tubig. Dito talaga, oh, talagang sobrang lakas na. Nagsagasa na po talagang ulan, mga ka-idol, talagang ano na talaga, sobrang baha. Dahil sobrang lakas ng ulan. Hindi lang po masyado pansin na sobrang lakas kasi nakasilong po ako sa may planters po eh. Kasi may planters po dito na napakahabang planters. Hindi ko rin alam kung sinong naglagay nito o kung ano ba to dati, ba kampo to dati o ano ba. Kasi naanuhan na rin siya ng mga bagnot, maraming damo, mga ka-idol, kaya naano na rin siya, kumbaga na parang nadamihan na ng damo ba, hindi na masyado mapansin na meron palang nakatayo dito na parang bahay. Pero wala naman tao. Binabantayan ko nga, mga ka-idol, baka mamaya biglang may dumating. Mabulaga ako. Kaya naglingon-lingon lang ako sa paligid, mga ka-idol, kung may nakabantay ba sa akin, baka mamaya mahuli ako. Tapos mamaya nilagay lang pala to para may magsilong kung umuulan, tapos huhulihin. Kaya mas maganda maging alerto talaga, mga ka-idol.
Sobrang lakas na po talaga ng ulan. Baha na dito, mga ka-idol. Naapawan na yung paa ko. Naapawan na yung paa ko sa baha. Parang may narinig ako mga motor, mga ka-idol. Parang may narinig ako mga tunog ng mga motor, pero talagang sobrang lakas ng ulan dito, mga ka-idol. Parang may narinig ako mga motor na hindi ko alam kung naghinto ba o nagtakbo ba o ano. Kung may nagpuputol ng mga troso. Hindi ko masyado marinig, pero parang may narinig akong ingay doon sa unahan. Hindi ko lang napapansin kung ano kasi sa sobrang ingay ng ulan. Sobrang lakas po talaga ng ulan. Mga ka-idol, hello mga ka-idol, hanggang dito lang muna ang video ko, mga ka-idol, kasi parang may naririnig akong ingay dun sa unahan. Kahit sobrang tindi ng ulan po talaga at baha dito, titingnan ko po muna kung anong ingay doon sa unahan ko. Baka may mga bantay dito o ano man, baka may bandido dito o kung kaninong kampo tong napasukan ko, mga ka-idol. Kailangan ko po muna i-stop ang video ko, mga ka-idol. Hindi muna ako mag-video po, mga ka-idol, kasi mababasa po yung cellphone ko. At hindi siya pwedeng mabasa sa ulan. So hanggang dito na lang po muna aking video, mga ka-idol. Mamaya po i-update ko po kayo. Kasi sobrang baha na po talaga.